Dog. Minute.
Hindi doon ka dam.
Gian.
Ewan ko.
One.
Ay, Jane, gusto mo ba mag-school?
Hindi!
Cavite City. Uwi ka na?
Hindi!
Kanino ka?
Dito!
Kanino?
Tatay.
Saan tayo pupunta?
One.
Three, four,
Camera to. Doon nga dyan eh kay Kuya J D.
Dito tayo.
Eh, wag dyan. May snake nga dyan eh. Ikaw ah.
Ayaw.
Dito, dito. Halika rito. <laughs> Diyan eh, hintayin mo ako dyan. Diyan eh, dito lang.
Messi. Messi.
Oh, yun na. Nasa kotse na si Nene, oh. Oh, yung sapatos niya marumi.